Mga kababayan, kung meron man tayong dapat na pagkatiwalaan o dapat asahan, lalo na kung uh, ito ay gagamitin natin bilang pagpapatunay kung sino ang mga tunay na mga na kay Kristo, ay walang iba kundi ay ang banal na kasulatan. Sapagkat si Kristo man ay uh, pinahayag din niya ito. Sinasabi niya sa Aklat ng Juan sa singko trenta y nuwebe, saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga ito o sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At ang mga ito ang siyang nagpa, nangagpatotoo tungkol sa akin. Kaya dapat ugaliin po natin, lalo na sa marami ngayon na mga pahayagan ay kanya-kanyang claim pagdating po sa uh, totoo o kung sino man yung mga na kay Kristo. Kaya tandaan po natin, sa kasulatan po tayo babase at hindi sa kung ano-ano mang mga uh, dagdag na mga mga ginagawang mga kwento or mga salaysay or mga kasulatang iba o mga tinatawag na ibang mga aklat na hindi kabahagi ng uh, nilalaman ng banal na kasulatan. Kaya kung tayo po ang uh, dapat na tanungin, ay ang ating pong masasabi ay yung sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Kanyang mga salita. Juan eight thirty-one, sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na mga nagsisampalataya sa Kanya, kung kayo'y magsisipanatili sa aking salita, kung magkagayo'y tunay nga kayong mga alagad ko. At inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. At ang sinasabing katotohanan, seventeen seventeen ng John, ang salita ng Diyos. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kaya maliban sa salita ng Diyos, maliban sa banal na kasulatan na siyang katotohanan, siyang ating dapat kilalanin at ating pagbabatayan at paniwalaan. Sapagkat yan ang magpapatunay kung sino ang na kay Kristo at kung sino ang wala kay Kristo. Kung sino ang mga nagpapanggap lamang at kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.